Vlog. Hi!
Hi, Kate! Sa YouTube po kami.
Hello!
<laughs> Hi po.
<laughs> Mga vlog.
Hi guys! Welcome back to my...
Hi guys! Welcome to her channel. Ang arte.
For today's vlog, kasama ko ulit si Chai.
Hi!
Yung humugot ng vlog namin.
Last time yung 7 seconds challenge.
Yeah. Pero yung vlog namin ngayon, 100 Shot Challenge.
Ah, mga lasing ah.
Nasa tamang edad na po kami.
<laughs> I'm only 16 years old.
<laughs> I'm 12 years old.
<laughs>
<laughs> Teka lang, baka maban ako dito niya. Hindi, ano, magna 19 na ako eh.
18 na po ako, 18 na. 18 and happy and contented. Wow, may jowa! <laughs> Wala po akong jowa, baka naman. <laughs> Joke lang.
Ay, shout out daw kay Ate Cristel Kapulong.
Yan. Shout out din kay ano. Pwede ba ako mag-shout out dito?
Shout out ka na!
Shout out ko lang si ano, si Jeremy Balios. Yun. Tsaka si, sino pa ba? Ala, ayun lang. Siya lang kasi. Ah! Charot.
Magbablog lang kami ngayon. Tamang inom lang kami ngayon.
Jeremy Bascara Balios. Hindi ko alam kung pupunta siya dito mamaya. Pero pwede ba pumunta dito?
Pwedeng pwede.
Game.
Ano, tawag dito?
100 siya talaga.
100 shot. Tapos kada 25 shots.
May twist.
Oo.
With a twist.
Iikot kami pag 1, 2, 3.
Twist. Ganun. Two.
Ay, diba?
<laughs>
<laughs> Ang arte! Balik.
Game.
Hindi kami naka-makeup, charot. <laughs>
Hindi naman halata, diba?
Ano?
Yun.
Ate, isa tayong baso. Wow.
Puno to.
Hindi.
Hanggang dito lang.
Onti lang.
Hanggang dito. Sa unang guhit.
Huwag niyo naman kami lasingin, onti lang naman, di ba?
Sa unang guhit.
Oo, ako dito.
Diyos lang, nagmamerienda lang po talaga kami. Ganyan.
Oo.
Parang ihi. Sino nagtimpla nito?
Si Paolo. Parang sobra ata sa akin.
Bawasan mo. Oops! Per shot. Lasing na.
Dapat, pagkatapos, ano ba? 25.
25. Para apat na ano.
Apat na round yon, di ba?
25, 25, 25, 25.
Apat na round yon. Anong gagawin natin sa unang round?
Bilangin mo ah. So, ano ba maganda?
Ano ba magandang gawin sa unang round?
Walang pulutan challenge. <laughs> Hindi ko kaya.
Sa 25, ano?
Walang pulutan.
Ano, kapag nagpulutan dun sa, di ba, walang pulutan muna sa 25, ano, shots. Tapos, kapag sino yung unang magpulutan, yung shot niya na pang 26. Yun yung shot nung nanalo na pang 26, siya yung iinom.
Ha?
Kunwari, natalo ako. Tapos yung shot mo na pang 26, hindi kayo iinom. Ako iinom. Bali, magiging dalawa yung 26 ko.
Ah, eh di nga wala, hindi tayong pupulutan.
Oo.
Ah, sige.
Sa 25 shots.
First shot.
Abot kaya to?
Abot yan.
Ay, dalawa nga pala yun.
First shot.
Lakas ng loob ko magaya.
Tapang. Pinaglalaban ako.
Pwede ba natin ibahin yung laro? <laughs>
Pwede ba iba yun?
Hindi ba? <laughs>
<laughs> Muntik na, Mama Shi.
Magtanong na lang tayo. Wag na tayo mag... <laughs> Sa 25 na yan. Hindi ko kaya.
Ano pa?
Ang tapang masyado.
Oo nga. Mga anong question?
Kahit ano. Kahit personal question.
Ah, sige. Gano'n ba din ba yung cousin Gwen? Magte-thank you chat sa ano?
Ay, hindi chat.
Ano?
Dapat dito na lang sa video.
Ah, sa video! Nag-YouTube ba madalas? Alam ko, hindi naman siya.
Eh, may mention lang. Oh, wag.
Ano na lang, sabihin kung taga saan, kung ilang buwan kayo, tapos, kung taga saan, tapos yung initials niya, kunyari, ano, yung ex mo is si Jose Rizal, ganon, JR, ganon, JR, Jose, tas yung ano, initial na apelyido.
Hindi kung tagasan na lang. Hindi ko ata alam initial ko.
Alin bang ex?
Ah, okay.
Yung, anong ex ba? Yung pinakaminahal? Pinakaminahal?
Oo.
Oh my God.
Oo, kaya man pinakamatagal.
Both na lang. Ganon din kasi, pareho lang.
Pareho. Oo.
Hindi naman kayo magtatagal kung hindi mo minahal yung tao. Ba yan? Okay.
Comment nyo nga sa baba kung bagay sa akin yung buhok.
Kung ganito, kung bagay sa kanya yung ganitong buhok. Ay, magkaiba tayo ng kulay ng buhok pala.
Sa akin buhok.
Anong kulay ba yung buhok?
Fuchsia gray.
Fuchsia gray.
<laughs> Ay, second na.
Second.
Ano? Pwede na ba mag ano?
Excuse me.
Pwede na mag ano?
Ang lakas hindi makababae.
Pwede nang magpulutan?
Oo, pwede na yan.
Hindi ko kaya walang Sakto lang.
Maanghang ba to? Pansit ka.
Sweet and spicy.
Ano tawag dito?
Isaw.
Isaw. Wasi.
Isaw.
Baliktad.
<laughs> Basi.
Bango.
Isaw, tsaka...
Second shot.
Kaya.
<sighs> Konti-konti lang. Yummy.
Hindi po talaga ako umiinom.
<laughs> Ako din po. Hindi po ako nagiinom talaga. Di ba na? Paula?
Ang tapang, Paulo!
Okay lang yan, kaya niyo yan.
Wow, sportive. Okay lang yan, kaya niya yan. <laughs> Ay, basta di siya yung malalasing. <laughs>
Porket hindi ikaw yung malalasing, ganun ka.
Kanya-kanyang tagay na lang kaya.
Sige.
Paulo, baka na. <laughs>
Paulo, ikaw ang tago-tagay.
May ambag ka dyan.
Yung boyfriend ko lang ambag, ayaw kami tagayan.
Ako bumili niyan!
<laughs> Ay.
Ay, may ako nga pala. Siya yung bumili. Konti-konti lang ah. Yan naman na yan.
Konti lang, ang dami naman.
Yung tamang ano lang.
Para abot sa inyong dalawa.
Tamang isang lunok lang para hindi hassle.
Oo nga.
Oh.
Alin ba yung sa akin?
Parang di pantay.
Ayos lang yan.
Hindi daw.
Dede nga hindi pantay eh.
<laughs>
Speedy toot!
Meron po ako niyan. <laughs>
Ako din, wala. Huwag na natin pag... Kung dede lang usapan, huwag na natin pag-usapan yan.
Pang-ilan na, pangatlo na to.
Third shot. Bilangan mo nga, mag-ano ka nga.
Bilangin mo nga.
Ay!
Ano, ikaw umiinom?
Hindi, binuksan ko lang.
Sumabay.
Kumain ka na.
Ay, kunyari lang. <laughs>
<laughs> Sige na.
Ano?
Bilangin mo, bebe, pangatlo na to.
Sige.
Pangatlo na to ah.
Mamaya, lasing na kami. Pan 99 na to eh. <laughs> Ganun. Ano, magtatanungan tayo? Pangatlong shot na to. Ha, pangapat.
No. Hindi, panlima na. Alam mo yung nasa huli yung ano. Matama siya sa una, nasa huli yung...
Babaan mo pa!
Okay na, okay, okay, sige. Babaan mo. Diba? Basta ang sign ko, pag lasing na ako, bulol na ako. Bulol na.
Ang sign kapag lasing na ako, hintayin niyo yung starfish ko.
Starfish.
Starfish. Gusto mo marinig yung ano niya? Ito kay Kato. Starfish na
Yung starfish.
May video ako ng starfish eh.
<laughs> ay, drop ng video.
Starfish.
Lasing na lasing ako. Nag-inom kami.
Parinig mo nga ito ba?
Di ba nag-inom kami? Kunwari,
Yung kilay ko, failed. Hindi marunong magkilay eh.
Parinig mo ba?
graduation namin.
Huwag kwento, parinig mo na.
Teka lang, graduation namin. Basta, kwento ko sa'yo, ba't ako nalasing?
Oh.
Hindi naman graduation mo.
Oh.
Graduation nila, Paolo.
Oh.
Hindi, uminom kami. Lasing kami.
Malamang, uminom nga kayo eh.
Kinabukasan, may hangover.
Oh. Lasing ka pa din.
Sabi, sundutan daw.
Mm.
Hindi, uminom kami ulit.
Mm.
Wala ka mo dyan.
Nalasing na <laughs> naman ako.
Mm.
Hindi ko na alam. Nasabi ko, starfish na ako, starfish. Sumakay kami bangka. Nahuli kami starfish. <laughs>
Gago, starfish daw.
Oo nga! Binidyo yung durot.
Okay.
Sa akin to.
Pangilan na to?
Pang 4.
4.
Pang-apat pa to.
Ah.
Maganda niya nag-aano tayo, nagsusulat. Kung isang shot, isusulat natin yan. Para nabibilang natin.
Baka kasi mamaya dugaan tayo ng bulong, mag 200 shot tayo dito.
Oo nga.
200 abot ba to?
Oo, unti-unti lang kasi, yung taas ng tagay mo eh.
Pakuha ka sa kanya, ano. Ballpen tsaka lapis. Ay, papel. Ballpen tsaka lapis.
Ay, may ballpen dyan siya.
Ay.
Sige, magsulat.
<laughs> Ano yan?
<laughs> May tulog! Magsulat ka, ballpen tsaka lapis.
Ito lang, ayos na.
Guys, ayun, nagpalit lang ako ng t-shirt. Ay, may pagka.
<laughs> Vlog niya to.
Ito na yung second shot sa second set.
Parang taas.
Sakto lang, may ganyan ka.
Sa'yo.
Daya. Lagi na lang sa akin yung mataas. Ano eh, lagi na lang ako yung nahihirapan.
Bubulol ka na. <laughs> Yan guys, tandaan niyo yung sinabi niya kanina.
Okay lang yan.
Kapag bulol na siya, lasing na siya. <laughs> Papunta na sa lasing. Unti-unti na yan, patas na patas.
Tapos pag namumula na, ganyan.
Ako, pag nakita niyo, wala na akong mata.
Ano yun, matatanggal yung mata mo. Ito masarap sana siya kaso dumidikit sa ngipin.
Napupunta siya sa paa. Kinain ng ano, kinain ng langgam yung kalahati.
Langgam. Wait lang, sugla na. Parang tabako.
May unan kami dito kasi nasa kwarto kami. Tapos ang lakas ng probinsyano.
Para, ayun, dumidikit siya sa ngipin. Para ano. Pagkatapos nito, higa lang kami, ganyan.
Aray. So, Dalagang Pilipina. Chat.
Yung mga, wait lang.
Shoutout nga pala sa mga nakapanood ng Dalagang Pilipina.
Yung mga nag-i-issue sa akin buntis dyan. Alam nyo guys,
Salita na siya.
hindi totoong buntis ako. Tapos yung nag-anonymous chat sa akin dyan na kung sino ka man, nahudas ka. <laughs>
<laughs>
Hindi, joke lang. Hindi po ako pala away na tao. Basta ang... <laughs> Kasi, di ba nauso po ngayon yung ano, wait lang, take two. So ngayon sa Facebook yung profoundly kineming anonymous chat na yon. So, ang daming nag-ano sa akin. Ang daming nag-anonymous chat sa akin na. Tinatanong kung buntis daw ako. Which is hindi totoo. Hindi siya totoo, guys. Hindi siya totoo. Tapos, sabi ko hindi totoo yun. Tapos may isa pang nag-anonymous chat sa akin, hindi ko alam kung sino yun. Tinanong, ay, hindi siya nagtanong. Ang sabi niya, Dati daw, payat lang ako.
Ah, direkta ng sinabi.
Inano niya, Ben, na sabi niya, dati payat ka lang, tas bigla kang tumaba. Ano ka ba, nagpa-inject ka ba or nag-pills? Sabi ko, napaka-judgmental ng hudas na to. To inform you guys, hindi po ako buntis, hindi po ako nagpapa-inject, never ako nagpa-inject, and never ako nag-pills dahil wala naman akong jowa.
Grabe ka na mag-judge!
Kahit na may mga jowa-jowa ako, hindi po ako nagaganon, guys. Kaya po ako tumaba kasi po madaming pagkain sa amin. Kain tulog lang, kain tulog ako sa bahay. Wala akong ginagawa. Wala akong ginagawa sa amin. Ay, mahal na mahal ako ni mami ko eh. Wala tayong magagawa. Ito yung taba ko ngayon. Ayun yung tattoo ko.
Kaya din ako
Hi guys, pang ano na. Third set.
Ah!
Naka 50 na kami.
Pero wala daw salamin.
Dapat ano, yung twist naman ngayon, magtatanungan tayo ng about sa sarili natin. Or gusto mo mas magtatanong sila tungkol sa atin.
Oo, magtanong na lang kayo kasi namamaos na.
Ano ba tatanong namin?
Oh, about boses naman yun eh.
Personal, gano'n. Ayun o. Naka 50 na kami.
Hi, Sale.
Ito na yung...
Di ba?
Ay, ano?
<laughs> Siya yung magtatanong sa amin ngayon.
Nangangawit na ako! Ito na yung pangalawang set. Eh, pangatlo. Kasi nakadalawang set na kami.
Paula, bago ka
Pang ano na to? 51. <clears throat> 50, 51.
Ah,
Walang tatanong. Paula, ano ba tatanong natin?
magtanong ka. Hindi, ano, kunwari magtatanong ka sa akin. Yung tanong mo sa akin kahit di mo ako kilala, dapat pak pa rin.
Ito niyo ba itsura namin?
Tapos yung tanong mo sa kanya dapat ganun.
Namumula na kami. Seryoso ba? Magsisimba kayo?
Yung tanong niya, yung tanong ko sa iyo, tanong niya, tanong ko dito.
<laughs> Sisimba sila.
Oo, para iisang sagot na lang kami.
51.
Yung tanong mo sa akin, ganun din yung tanong mo sa kanya. Siyempre, magkaiba kami ng sagot, magkaiba kami dalawa eh.
Yes.
Ayun.
51.
Dinadali ko mama.
Ah!
Pang 50.
Ano, mamimiss mo ba ako?
Tanong! Kahit ano.
Paula, ano ba?
Bilisan mo!
Ano ba?
Ano? Ano?
Natanong ko na sa'yo dati eh.
Kahit ano. Hindi naman kasama sa vlog natin yun eh.
May boyfriend ba siya?
Wala.
Ano yung boyfriend eh. Kahit ano, kahit below the belt, okay na yan.
Mag 1 year na po ako walang boyfriend. Yung mga, yung dati nyo nakikita, yung mga napopost sa Facebook, kilala nyo ako, kung friend nyo ako sa Facebook. Wala po yun. Hindi sila talagang naging boyfriend ko.
Matagal na kayo mag-best friend.
Ito.
Dito lang.
Tanga! Bobo ka ba? Tanga! Bobo ka ba?
Away pa.
Bakit
<laughs> Yan yata yung sinasabi ko.
Ayan. Ayan yung nahuhuli. Paglasing, dun ka lang malambing. <laughs> Matagal na kami mag-best friend niya.
<laughs> Gago.
Nang una ko naging best friend yung kapatid mo.
Ay, hindi! Teka lang.
Hindi, huwag ka magpaliwanag.
Naging best friend mo si ate. Tapos, nagka-chat tayo dahil kay Tut.
2000 ano, hindi ko matanda basta 2000.
Oh, dahil kay Tut, 15.
Ano siya?
2015, tangi.
Pina-floodlights niya ako sa Facebook para mapansin ko siya.
Ah?
Pina-floodlights mo ako ng bobo. Pina-floodlights mo ako noon.
Walang kwenta po tong kaibigan ko.
Tapos nagchat-chat siya sa akin.
Eh di mas naging kaibigan pala kita kay Paulo.
Oo.
Mas naunang kitang naging kaibigan kaysa kay Paulo.
Eh, pero kasi ako, teka lang, kasi si Paulo, dumi. <laughs>
<laughs> Gago. Hindi, mas naging kaibigan ko siya.
Si Paulo kasi, naging kaibigan ko muna si Paulo, di ba? Tropa kami sa Samalay muna.
Hindi,
Naging tropa kami sa Samalay, tapos naging tambay kami dyan. Dito sa may
Ah, ato ka?
2015.
<laughs> sa kanto-kanto, naging tambay kami doon.
Teka lang! Teka lang! 2015, kaibigan na kita dahil kay Francis.
Francis.
Ex mo.
Nagaloda.
Oh, di mo alam.
Ah!
Siyempre,
Oh, tawag ko sa'yo, mami. Tawag ko sa kanya, daddy.
Ah, oo yun.
Ah.
Tapos naging anak-anakan ko siya, pero mas mukha pa siya nanay sa akin. <laughs>
Tang ina mo lang ako ng kwenta.
Tapos nauna pa siyang nagkajowa sa akin.
Siyempre.
O tapos, ayun lang ba tanong mo? Wala bang mas nahihirap dyan?
Ano pa? Alam ba mas hirap pa?
Virgin ka pa pag <laughs>
Tagal na kami magkaibigan nito eh.
15, 16, 17, 18, 19.
19 na tanga.
5 years na. Tapos sasabihin mo, nito lang tayo naging mag-best friend. Putang ina mo! <laughs>
ano pa ba? Pauli ko naman magtanong.
Oo nga.
Wala.
Nagkakilala po kami 2000 ano, 17.
So, atang madagukan nitong puki ng ina to eh.
Hindi, 2015. Naging kaibigan ko na siya.
2006, 2015. Mag-best friend na.
16.
Ay, hindi tayo mag-best friend noon.
15! Kaibigan!
Oo nga, kay tinatanong niya best friend, bobo. Naging mag-best friend kami.
Basta kaibigan ko siya, 2015. Okay na yun!
Oo, okay na yun.
Wala na akong maisip. Iba naman.
Medyo mahirap naman.
Sige, kahit ano, sasagutin namin. Ganda ng tama namin itong dalawa. <laughs>
Ayun!
Bobo! Lasing na ako. Ala na, talo na ako. Ayoko na. Ayoko na!
Fresh from the
Ayoko na, isusuka ko na talaga.
bed. Ang hapdi ng mukha ko. Ayun na, pag wala makeup.
Ano ba yung consequence natin?
Ganun pa din. Pag thank to chat. Ay, magme-message siya ano, sa ex.
Sino ba nakaisip nun? Bebe, okay lang. Ewan ko sa consequence nito. Kung sino daw yung umayaw, yun daw yung magme-message ba?
Thanks.
Magme-message ka sa ex mo kung ano yung gusto mong sabihin. Basta sabihin ko.
Initials, tsaka kung tagasan, tsaka kung gaano kayo katagal.
Hey. Ano? Ano ba initial niya?
Ewan ko sa'yo, sino ba yung ex mo? Hindi ko naman kilala.
Basta, ano?
Siya maangatan.
Kung kaibigan talaga kita, hindi mo kukumpensya.
Di nga kayo magkaibigan, di ba?
Okay lang yan. Masaya kayo ngayon eh.
Mabuhay ka ngayon.
<laughs> Mabuhay kayo ngayon. <laughs> Wala akong pake sa inyong dalawa.
Eh, ano kami, ano kami, sarap lang.
Walang-wala na talaga.
Huwag niyong mangialam kung ano sikat ngayon.
Yung
Sino ba yun? Puntang.
Huwag na din kayo mangialam kung ano siya ngayon, tsaka huwag niyong pinapakailaman sikat kasi sikat, di naman kayo pinapakailaman.
Sikat nga eh.
talo, dahil natalo ako, may gagawin silang consequence. Ay, hindi. Nagawa ko na.
Nag-thank you ka na ba sa ex?
Oo. Nag-thank you ako sa'yo. Nakilala kita at nakilala ko siya. Yun eh.
Ayan eh! Pogi ni Paolo, tangina.
Nung nakalimutan kita, nakilala ko siya. Bye-bye.
Ah, pare. Pare.
Thank you for watching.
Loose powder, tama na.
Teka lang. Thank you for watching my video at sana
Like, share, and subscribe! Comment down below kung wala kayo nagustuhan or may nagustuhan kayo. Ayun lang. Bye, guys.